Ayan mga idol, ang magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa ngayong January six, twenty twenty-four at January seven, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers sa YouTube, sa mga followers natin sa Facebook, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong January six. Ayan, at simulan po natin. Dito tayo sa January, yan po ay one at sais sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po sa mga numero natin ito. Isisimplify muna natin sila. Dito, zero plus one is one, zero plus six is six, at two plus four is six. Ganon din po dito sa bandang gitna. one plus six is seven, at six plus six is twelve. Ayan, ganon din po sa bandang baba. seven plus twelve is nineteen. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron po tayong nineteen. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito. Ito pong tatlong numero natin dito sa gitna. Ayan. one plus six plus six is thirteen. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong thirteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. nineteen thirteen o kaya naman po ay thirteen nineteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, isisimplify muna natin yung mga numero natin ito para may sumada natin, para madagdagan yung mga pwede nating pagpili ang mga numero o mga kombinasyon. Ayan, simplify lang po muna natin itong dalawang number natin dito. Dito po sa thirteen, one plus three, yan ay four. At dito naman po sa nineteen, one plus nine is ten. two digits din po itong ten, kaya isi-simplify din po natin. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, four at saka one. Unahin natin yung four. Dito sa four, kunin muna natin itong thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po dyan ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four, at po pwede rin po ang twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa four. At dito naman po sa one, ayan, kukunin muna natin itong ten. Sumada ten. one plus zero is one. At itong nineteen.
Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At pwede rin po ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong January six. Meron po tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, one, ten, nineteen, twenty-eight at thirty-seven. Ayan mga idol, sa mga numero po natin ito, mga naka-encircle na yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, o kursunada nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga numero natin ito. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang twenty-eight, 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 twenty-eight and thirteen. Then eight, eh, ay, ten and thirty-one. And then nineteen and twenty-two. Ayan mga idol, ito naman, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin napili o nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong January six. And meron po tayo ditong twenty-eight thirteen, ten thirty-one, at nineteen twenty-two. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dito, pero kung nagustuhan niyo po yung mga yan, sample lang po naman natin itong mga to. Pero kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po sila, ay pwede niyo rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po kayong magdagdag pa kung may mga nagustuhan po tayong mga kombinasyon dito. O di naman kayo dito sa taas, rumble lang po natin yung mga yan. Pili lang tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung sumada sa petsa natin para po ngayong January six, twenty twenty-four. At dito naman po tayo sa ating advance sumada ngayon. At ayan mga idol, simulan natin. Dito tayo sa January. one pa rin tayo rito. seven sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Uh, simplify pa rin po natin yung mga numero natin ito. zero plus one is one. zero plus seven is seven. At two plus four is six. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. Add lang natin. one plus seven is eight. At seven plus six is thirteen.
Ganyan din po rito sa bandang baba. eight plus thirteen is twenty-one. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong twenty-one. At yung pangalawa namang numero natin, kapares na numero naman, dito pa rin po yun sa gitna. Combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin dito. one plus seven plus six is fourteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayo rito fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen twenty-one o kaya naman po twenty-one fourteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na pong matayan itong kombinasyon na ito. At kagaya po dito sa kabila, two digits din po yung mga number natin ito. Ayan, simplify muna natin yan bago natin sila maisumada. At unahin natin isumada yung fourteen. Ayan, one plus four is five. At dito sa twenty-one, two plus one is three. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. five at saka three. At unahin natin yung five. Dito po sa five, kunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po yung thirty-two. Sumada thirty-two. three plus two is five. At pwede rin po ang twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa five. At isunod naman natin itong three. Dito naman po sa three, kukunin muna natin itong twenty-one. Ayan, sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin po ang thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve. Sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin ang thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po nating nakuha na pwede po nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong January seven. Meron po tayo ditong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, three, twenty-one, thirty, twelve, at thirty-nine. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero, para naman po sa mga kombinasyon na po pwede po natin tayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin mga naka-encircle na ito. At yung sample naman natin, kinuha natin dito ang twelve, twelve, and twenty-three.
Then twenty-one, twenty-one, five, at three and fourteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon nating nakuha. Dito naman po sa ating sumada ngayong January seven. And meron po tayo ritong dose twenty-three, twenty-one five, at three fourteen. Ayan mga idol, mga sample lang po natin ito, pero kung nagustuhan po ninyo, pwede nyo rin po matayan yung mga yan. Meron tayong tatlong kombinasyon dito. Pwede rin kayo magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong January six, uh, January seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.